Magandang araw kaibigan, nag-research tayo sa internet tungkol sa mga kababayan natin na sumali sa malalaking talent show at muntik pang maging grand winner. Kaya lang, may mapapansin tayo na pagkapare-pareho na dahilan kung bakit muntik lang, ito ay tungkol sa isang tao, at kung paano niya pigilan ang mga Pilipino na manalo sa mga contest na ito. Hindi naman sa nanghuhusga tayo, pero nagkataon lang ba na pare-parehong hindi nakapasa sa kanya ang ating mga kababayan? Totoong napaka-talented ng mga Pinoy dahil kapag sumali ang mga Pinoy sa kahit anong talent show dito sa Pilipinas o sa ibang bansa, maraming tao, kabilang ang mga hindi Pilipino, ang talagang humahanga. Dagdag pa rito, mas kilala ang mga talento ng mga Pilipino pagdating sa pagkanta. Marami na tayong mga kababayan na sumikat dahil sa pagsali sa mga talent show sa ibang bansa, tulad ng X Factor, American Idol, at America's Got Talent. At kung iisipin, hindi madaling makapasok dito dahil ang audition dito ay hindi lang para sa mga mamamayan ng isang bansa, kundi pati na rin sa mga tao sa iba't ibang panig ng mundo.
Kaya naman napakalaking achievement ang makasali sa audition.
Lalo na kung makakapasok ka sa semifinals, o sa grand finals, kaya siguro nagtataka kayo kung bakit hindi nananalo ang mga Pinoy sa mga talent show na ito gayong magaling talaga ang ating mga pambato. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga Pilipinong mang-aawit na muntik nang manalo sa mga patimpalak sa iba't ibang bansa at baka mapansin mo ang dahilan kung bakit hindi nagiging grand champions ang Pinoy sa mga talent show na ito.
Una na si Madonna Decena. Si Madonna Decena ay isang tatlumput dalawang taong gulang na mang-aawit mula sa Manchester, na nanggaling sa Pilipinas at sumabak sa Britain's Got Talent.
Sumama daw siya sa kompetisyon para magkaroon ng kakayahan na maibigay ang pangangailangan ng kanyang dalawang anak. Nakapasok siya sa semifinals. Sa kanyang audition, kinanta niya ang kantang I Will Always Love You ni Whitney Houston. Nakatanggap siya ng standing ovation at sa huli ay nakapasok siya sa semifinals. Sa semifinals, nagtanghal siya ng isang operatic song, nakatanggap na naman siya ng standing ovation. Sa komento ni Simon sa kanyang performance, aniya, "She doesn't believe that her voice in that song is enough to continue and won the B G T." Sa huli ay naalis siya sa pagtatapos ng semifinals sa pamamagitan ng pangpublikong boto.
Si Alessandra Levantino ay isa din sa nag-audition at pumasok sa finals ng Britain's Got Talent. Siya ay ipinanganak sa Nueva Ecija, sa Pilipinas, ngunit lumipat sa Nottingham. Ang kanyang karera ay hindi lumabas sa telebisyon sa loob ng mahabang panahon, gayunpaman, ito ay malawak na iniulat ng press.
Sa kanyang audition, kinanta niya ang Telling You ni Jennifer Hudson.
Noong panahong iyon, siyam na taong gulang pa lamang siya, ngunit nagpapakita na siya ng talento sa pagkanta kahit pa nine years old pa lang siya. Tila sumang-ayon ang mga manunood nang bigyan siya ng standing ovation at umabante siya sa sumunod na round, ngunit nabigo siyang umabot sa semifinals, ayon sa media, dahil sa kakulangan ng oras kaya hindi na ipakita ang kanyang audition. Pero marami ang nagtataka at nagsasabi kung bakit hindi pinakita ang talentadong aktres na ito, at sabi pa nila na marami ang kasama sa programa na basura ang performance kung ikukumpara sa performance ni Alexandra. Pagkatapos ng dalawang taon, muling nag-audition si Alexandra, at sa kanyang audition, kinanta niya ang One Night Only ni Jennifer Hudson. Sumulong siya sa susunod na round, at tuluyang nakapasok sa semifinals. Sa semifinals, kinanta niya ang kanta ni Whitney Houston na I Have Nothing, nakatanggap siya ng standing ovation. Pagkatapos nito, nakapasok siya sa finals, ngunit sa bahaging ito, naging deadlock ang hamon ng mga hurado matapos siyang makatanggap ng dalawang boto at dalawang boto rin ang natanggap ng kanyang kalaban. Ang isa sa bomoto naman ng kanyang kalaban, ay si Simon. Pero nililinaw ko lang, wala akong ibang gustong sabihin, bagamat deadlock ang mga boto ng mga hurado, pangalawa siya sa mga boto ng publiko, kaya nakausad siya sa grupo. Sa finals, kinanta niya ang ang The Voice Within ni Christina Aguilera. Sa huli, siya ang ikawalong pwesto sa pagiging panalo.
Si Charlie Green ay isang sampung taong gulang na English-Filipino na mang-aawit mula sa Worcestershire, na nakapasok sa semifinals ng Season two ng Britain's Got Talent. Sa kanyang audition, ay kinanta niya ang Summer Wind ni Michael Bublé.
Nakuha niya ang loob ng audience at nakakuha ng standing ovation. Kalaunan ay nagpatuloy siya sa second round bago pumunta sa semifinals. Ngunit hindi na siya nakapasok sa finals dahil sa kanta na kanyang kinanta. Kinanta niya ang orihinal na kanta na isinulat ng lalaking nagngangalang Cedric Whitehouse na sinisi ng mga tagahanga ni Charlie kung bakit siya natalo. Pero inilantad ni Cedric na ang plano ng production ay pakantahin siya ng kantang Ain't That Kick in the Head ni Dean Martin na kung mapapansin natin, ay hindi pang contest piece.
Unang nakakuha ng award si Jasmine Trias sa ikatlong season ng American Idol. Nag-audition siya para sa kanyang home stage sa Hawaii. Pumasok si Trias sa top twelve performers, nakatanggap siya ng mga parangal para sa kanyang pagkanta ng Inseparable sa top twelve. Nailigtas siya sa elimination sa kabila ng mga kritisismo sa kanyang mga pagganap sa ilang kompetisyon. Sa gabi ng pagtatanghal ng top four, nang makatanggap siya ng batikos para sa kanyang pagkanta ng It's Raining Men ng The Weather Girls, iminungkahi ni Simon na siya ay maalis kinabukasan, pero nakapasok siya sa top three. Mula sa top three, tinanggal si Trias. Nakatanggap siya ng huling mensahe mula sa American Idol na nagpapasalamat siya sa lahat ng mga taong naniwala at sumuporta sa kanya, dahil para sa kanya, napakalaking bagay na nasa top three siya at ayon sa kanya ay wala na siyang mahihiling pa. Si Trias ang may pinakamataas na naabot na Asian-American contestant sa American Idol, hanggang sa pumasok si Jessica Sanchez sa Season eleven finale. Si Jessica Sanchez mula sa San Diego, California, kinanta niya ang It Doesn't Matter Anymore sa Las Vegas. Sa oras ng Sing for Your Life Green Mile Round, kinanta ni Sanchez ang kanta ni Andrea Bocelli na The Prayer. Nailigtas siya sa elimination ng mga judges matapos makatanggap ng pinakamababang bilang ng mga boto sa top seven round, kaya siya ang unang babaeng contestant na nailigtas ng mga judges. Nanalo si Sanchez bilang runner-up noong ikadalawamput tatlo ng Mayo taong dalawang libo't labindalawa, at siya ang pinakamataas na nakaabot noon sa larangan ng mga kilalang talent show sa labas ng bansa na may lahi na Pinoy.
Si Angelica Hale ay isang Filipino-American na mang-aawit, nakipagkumpetensya siya sa ikalabindalawang season ng America's Got Talent at naging runner-up. Noong twenty seventeen, nakipagkumpetensya si Hale sa Season twelve ng America's Got Talent kung saan nakapasa siya sa mga audition round sa kanyang pagkanta ng Rise Up. Sa Judge Scott's round, binigyan si Hale ng Golden Buzzer ng guest judge na si Chris Hardwick. Sa mga live na broadcast, kinanta niya ang kanta ni Zedd at Foxes sa quarterfinals at Without You ni David Guetta para sa kanyang pagganap sa semifinals. Nakapasok si Hale sa top ten finals kung saan kinanta niya ang Symphony ni na Clean Bandit at Zara Larsson. Para sa finale, kinanta niya ang Stronger ni Kelly Clarkson. Tinapos ni Hale ang kompetisyon sa second place sa likod ni Darci Lynne. Si Angelica Hale ay kilala bilang pinakabatang runner-up sa kasaysayan ng A G T. Noong Agosto taong dalawang libo't labimpito, nag-audition si Bonaobra para sa ikalabing apat na season ng The X Factor. Kinanta niya ang kantang Listen ni Beyonce hanggang sa may padala siya sa bootcamp. Patuloy siyang nanalo sa bawat round ng patimpalak na ito at patuloy na hinahangaan ng mga manunood ang kanyang galing sa pagkanta at nakatanggap siya ng standing ovations mula sa mga hurado at audience. Pinuri si Bonaobra sa kanyang mahusay na pagganap kung saan tinawag siyang Filipino Tigress. Gayunpaman, hindi nasiyahan si Simon Cowell sa pagkanta ng Filipino singer na naglarawan sa kanyang pagganap bilang makaluma at headline ng sa mga kasalan. Ibinoto ng publiko si Bonaobra, kaya siya ang ika-anim na contestant na umalis. Marahil kaibigan, kapag binanggit si Pomoy sa kasaysayan ng pagsali sa A G T, sabihin na nating hindi na natin kailangang pag-usapan ang performance niya sa video na ito, dahil alam naman natin na sinusubaybayan mo ang bawat performance niya noon. At ayun nga mga kaibigan, nagawa niyang makaabot sa finals ng A G T The Champions. Kung hindi pa nakaabot sa kaalaman mo kaibigan, si Simon ang pumili ng kanyang kanta sa finals at ang pamagat ng kantang ito ay Beauty and the Beast. Mga kaibigan, sa katagalan na nating sinusubaybayan ang mga singing contest, noon lang tayo nakakita na ang kantang ito ay ginamit bilang contest piece, at kahit siguro magtanong pa tayo ng hindi propesyonal, masasabing hindi talaga ito angkop na gamitin sa mga paligsahan.
Bagaman ganon ang nangyari, maganda ang version ni Pomoy sa pagkanta niya dito, dahilan para lalo pang humanga ang mga manonood, kaya hindi gumana ang plano ni Simon na isabotahe si Pomoy sa pagkanta, kaya plan B ni Simon ay bumawi sa kanyang komento. Sinabing nahulaan niya ang mangyayari samantalang siya naman ang nagplano ng lahat. Hindi man naging grand winner si Marcelito Pomoy, karamihan sa mga manonood ay nagsabi na siya ang paborito. At siya rin ang unang Asyano na umabot sa tuktok sa kasaysayan ng A G T The Champions, at sila na nga mga kaibigan ang ilan sa mga naging pambato natin sa mga talent show sa labas ng bansa. Para sa atin, kahit anong mangyari, proud tayo sa kanila, dahil para sa atin, sila ang tunay na panalo. Kung may napansin ka man kaibigan na magkakagaya sila ng pinagdaanan o dahilan ng pagkatalo nila, kayo na ang bahalang humusga.